Yan oh, harvest na naman ulit kami. Yan, si Papa mo oh, naglalagay na sa ano, sa basket, nagha-harvest.
Nag-harvest pa rin.
Nagha-harvest. Kahapon nag-harvest din kami, kaya lang hindi na i-ano at napagod na. Tapos ito, kaya hinaharvest kasi yung punla na aking ipinunla nung nakaraan, <clears throat> ay ito na oh. Ito na yung punla oh. Ito na yung punla oh. Yan oh. Kaya hinaharbis na yung ano at magtatanim ulit. Ito na, malalaki na. Pwede nang ilipat. Naglipat na si Papa ng ilan. Ito. Kaya hinaharbis na oh. <clears throat> Para mailipat naman yung punla ko na ipinakita sa inyo noon, na ipinupunla ko noong nakaraang linggo. Siya yun. Yan. Tapos ito na siya oh, naglipat na kahapon. Ito oh, yan. Kahapon, naglipat siya. Ito yung inilipat niya kahapon, nung ako ay naandun pa sa, ano, sa San Andres, Quezon. Nagpunta kasi ako ng San Andres, Quezon. Yan, oh. Kaya hindi ko na update ang pag-ano ni Papa kaagad, pagtatanim. Ito yung kahapon. Yan, oh. Tapos ito naman yung ngayon. Oh, yan yung ngayon, oh. Yan. Na ipinunla niya. Ito yung nakaraan, oh. Nung nasa San Andres ako. Na ano niya, tinanim. Yan, oh. Siya na yan yung mga itinanim niya. Isang linggo ako sa San Andres ay. Kaya ayan, ito si Papa ngayon na nanguha ulit ng punla at yan oh, nagtatanim. Tanim na naman ulit. Kaya hinaharbis na para paglipatan ulit ng aming punla. Tapos bukas, sisimula ulit magpunla ng pitsay at mustasa.
Hapon nagtatanim kita.
Hapon nagtatanim.
Para hindi pa mainit.
Hapon naglilipat. Ganyan kami maglipat. Hapon naglilipat para hindi maluyos. Para pagka umaga, maganda pa siya. Kasi pagkatapos lipat, didiligin ito.
Yan. Para pagka umaga, maganda siya.
Ilang days na ito? Ilang araw bago natin inilipat?
Yan oh. 2 linggo yung aming punla bago binunot, bago ngayon inililipat na oh.
Transplant.
Isang linggo kasi ako sa San Andres, kaya ngayon ulit si Papa nakapaglipat. Yan. Tapos yung sitaw, nagharvest na kami. Nagharvest na ulit.
Ayun. Batay na yung bunga doon kay ayun.
Nagharvest na ulit kami. Nagharvest na ulit ng sitaw. Oh, patuloy ang aming pag-harvest. Kaya lang di nag-harvest si Papa mo at ako nga ay nasa San Andres. Yan. Oh. Ito yung mga bunga ng sitaw. Oh. Ayan oh. Mga bunga ng sitaw. Oh. Ayan. Mag-harvest. Tapos na, nag-harvest na si Papa. Kaya, inano ko na lang to. Pinicturan ko na lang at na-harvest na niya. Ayan oh. Mamaya pipicturan ko yung mga na-harvest niya yung sitaw.
Peace.